Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at ilang oras bago yung inaantabayanan na paglandfall ng Bagyong Kristine sa either Isabela raw or Northern Aurora. Eh. Batay doon sa forecast ng PAGASA, mamayang gabi o kaya, uh, kaya raw eh, bukas ng umaga, ano ang, alamin natin kung anong ginagawang paghahanda ng lalawigan ng Isabela at kamustahin natin ang sitwasyon doon ngayon. Kaugnay niya rin nasa linya po ng ating komunikasyon ang Provincial Disaster Reduction and Management Officer ng Isabela, si Attorney Constante Foronda Junior Good morning po, Attorney Foronda. Good morning, sir. Ayan. Sige, try natin yung ano. Ah, baka apektado na rin siguro ng ano, lang lagay ng panahon yung signal doon ngayon sa Isabela. Malakas na kaya yung ulan doon? At uh, uh, pati ang hangin. Pero may ibang mga lugar po, ah, batay doon sa pagtala ng N D R R M C. Yung Region five at Region eight, nakapagtala na po ng ano, higit dalawang libong pamilya na apektado ng Bagyong Kristine. Balikan natin si Attorney Foronda. Good morning, sir. Okay, sige. Doon sa Region five at Region eight, gagaya po nating nabanggit, batay doon sa tala ng N D R R M C, meron na pong nailikas na more than one thousand na mga individual, one thousand one hundred eighty yung nailikas na. Pero dahil po malakas yung alon, ayan, uh, higit labing limang mga pantalan ang apektado at uh, stranded na nga po yung mahigit apat na libong mga pasahero. At uh, balikan natin si Attorney Foronda ng P D R R M O ng Isabela. Good morning po, Attorney Foronda. Live po kayo dito sa programang Usapang Tol. Ayan, at salamat po sa oras na inyong uh, ipinagkaloob para makamusta namin ang inyong sitwasyon po dyan. Ayan, baka na, nawawala-wala. Oh, kasi yung signal baka apektado na eh. No, gawa nga po na ma- ma- malakas-lakas yung hangin na dala nitong uh, Bagyong Kristine. Uh, alam niyo, isa-isahin lang po natin ano, yung mga lugar na nasa ilalim po ng babala ng bagyo. Meron na pong uh, signal number two at signal number one na ipinaiiral ngayon. Anak, ang dami pala nitong mga lugar na ito. Mula po sa Vis- Luzon, Visayas at Mindanao. Ayun, uh, signal number two, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Mainland Cagayan, Mainland Cagayan, lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, yung hilagang bahagi po ng Zambales. Gayon din po ang uh, hilagang bahagi ng Quezon, Camarines Norte, northern at eastern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern portion ng Albay, pati na rin po yung eastern portion ng Sorsogon. Sa Visayas naman po, signal number two sa northeastern portion ng Northern Samar at northern portion ng Eastern Samar. Yun. Signal number one naman po, naku, marami-rami rin po itong mga lugar na isinailalim na sa signal number one, Batanes, Babuyan Island, Pampanga, nalalabing bahagi ng Zambales, Bataan, nalalabing bahagi ng Bulacan. Metro Manila ay signal number one na rin pala. Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, nalalabing bahagi ng Quezon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Island, at yung nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi po ng Albay, Sorsogon, Masbate, Burias Island at Calamian Island. At balikan na po natin si Attorney Foronda from Isabela P D R M O. Good morning po, Attorney Foronda. Oh, talagang nahihirapan talaga tayo siguro sa signal, ano? Ayun, oo. Gan-, uh, ganyan yung ano eh, ganyan din yung sitwasyon noong ano eh. Noong manalasa yung Julian, di ba hirap din tayo makakommunicate doon sa ano, mga taga-Batanes.
Hello.
Yeah, good morning, Attorney Foronda. You're loud and clear po.
Ah, good morning.
Opo, yes sir. Naririnig niyo ho kami, sir?
Opo, opo, opo.
Opo, opo. Live po kayo ngayong umaga dito po sa programang Usapang Tol with Senator Francis Tol Tolentino. At uh, salamat po sa pagpapaunlak ng uh, panayam. Kamustahin po namin, uh, Attorney Foronda, ang sitwasyon po dyan ngayon sa inyong lalawigan?
May, ma, meron pong kalat-kalat po na pag-ulan at meron pong hangin na medyo pabugso-bugso na typical sa sa bagyo.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ah, uh, medyo malayo-layo pa naman po sa amin yung yung itong si Kristine, pero in-expect po namin na lalakas yung hangin at at yung ulan sa mga susunod na oras, lalo na kapag naglandfall na.
Aha. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Uh, lalo na ang sabi po ng PAGASA dito po sa lugar namin tatawid itong si Kristine.
Aha.
Uh, hopefully, mabablock ng konti po yung lakas nitong si Kristine, itong Sierra Madre Mountain, at hihina, hindi ganun ang epekto uh, pag pumasok na po dito sa mainland ng Isabela.
Mm-hmm. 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 Oo nga po. Ma- either mamayang gabi raw po or bukas na umaga, Attorney Foronda, ang landfall eh.
Tama po.
Mm-hmm.
Tama po, yun po ang pahayag ng PAGASA.
Opo. This early, uh, Attorney Foronda, may mga kinailangan na po ba na uh, ma-evacuate ng maaga?
Meron po sa may mga coastal towns ng Palanan at Divilacan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oho.
Uh, may mga ilang barangay po na Kailangan ilikas po yung ibang mga tao dahil yung pong kanilang mga tahanan ay gawa sa light materials at malapit po sila sa dagat.
Mhm. Aha.
So para makasigurado po, inilipat muna sila sa mga mas mataas at mas matibay na mga gusali na evacuation centers.
Mhm.
Uh, kung po sila yung kadalasang nilili- nililikas dahil nga po dun sa pagkagawa ng kanilang mga bahay at lokasyon.
Mhm.
Uh, <clears throat> wala po ako yung exact number, pero meron pong ilang mga barangay na po sa Palanan at saka sa, sa Divilacan dahil nga po sila yung pinakamalapit doon sa lokasyon ng bagyo.
Mhm. Divilacan. Aha. Mm-hmm. Si Senator Francis Tol Tolentino, ang isa rin po sa concern ay yung mga nakatira po sa landslide prone areas.
Ah, eh, eh, hindi na po, matagal na po bago noong, mula noong nagkaroon po ng landslide.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
At uh, identified nga rin po namin yung mga lugar.
Mm-hmm.
At uh, nagkaroon po ng, ng programa ang provincial government. May ilang taon na po na pinalipat po sa mas ligtas na lugar yung mga tao nandun po sa gilid ng mga landslide prone na mga lugar.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah. Bundok. Mm-hmm.
<clears throat> uh, hindi naman po naging malaking concern yung landslide sa safety po ng mga mamamayan.
Mm-hmm. Okay, that, that's good to hear po, uh, Attorney Foronda. Yung mga uh, kakailanganin niyo po, uh, Attorney Foronda, uh, naka-preposition na?
Na, nakahan, naka, nakahanda, hindi naman po, hindi pa kami nagpe-preposition dahil uh, minamanmanan po namin ang galaw nitong si Kristine para alam po namin kung saan i-co-concentrate yung, yung relief efforts.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kahapon, nagkaroon po ng emergency meeting ang Provincial D R R M Council. Nagkaroon po ng uh, risk uh, assessment, pre-disaster risk assessment, at uh, nagkaroon po ng tasking doon po sa mga member agencies ng council o ano dapat nilang gawin, magtitrim po ng mga sanga ng mga puno para hindi po sumayad sa mga kawad ng kuryente, mga sanga-sanga.
Mm-hmm. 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 Aha.
Uh, naging uh, large scale po yung pagtitrim ng mga puno itong mga nakaraang araw.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, magtutulungan po ang yung mga local electric cooperatives, dalawa po yan.
Ayun, oho.
Kasama ang mga tauhan po ng P N P, B F P, Army, uh, <clears throat> yung regular at mga reserve uh, troops po, eh, magtutulungan para sa pagtitrimming.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din pong uh, grupo na para sa mitigation, meron din para sa response, at meron din pong grupo para sa rehabilitation.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, so ganito kaaga, attorney, eh, na, magde-deploy na para nang sa ganon, eh, yung mga posibleng mga ah, debris. Ano po? Eh, ma- maagapan, ano po?
Opo, meron pong clearing, meron din pong road clearing team kung sakali pong magkaroon po ng mga mabubuwal pong mga puno sa mga lansangan para libre po yung pag, pagdaloy ng mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga may dalang relief, uh, relief uh, items at saka yung mga rescue uh, vehicles.
Mhm. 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 Mhm.
Uh, kung ano, naka-priority po yung pag-road clearing kapag ganito po kung may bagyo.
Mhm.
Eh, notorious pong Isabela sa pagiging O A sa, <laughs> sa paghahanda pag may bagyo.
Oho. Mhm.
Pero sabi nga namin, buti na yung over-prepared kaysa under-prepared.
Yes. Yes. Correct. Yes, yes. Agree po, Attorney Foronda. Yun pong kahapon po nakapanayam namin yung ah, O C D Region five. Ang kanila ring ah, inaabatan ay yung mga isla na posibleng ma-isolate pagka ah, nanalasa yung bagyo.
Opo.
Di, sa Isabela ho ba, may mga ganito rin po bang mga lugar na posibleng ma-isolate?
Wala, wala po, wala po kaming mga isla.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Although may mga bayan po na kapag uh, lumaki ang Cagayan River, meron pong isang bayan na na-isolate.
Mm-hmm. Ayun. Aha.
Uh, nakatutok po, hindi man po, hindi mo naman po prone sa flash flooding ang Cagayan River.
Mm-hmm.
Gradual po yung kanyang pagtaas habang bumababa po yung tubig ulan mula sa mga bundok. Na may, may mga indicators po kami na kapag nakita namin yung mga indicators na yon, eh, naglalagay na po kami, nagpe-preposition po kami ng mga rescue and other assets doon sa lugar na iyon.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Um, lagi pong nauuna muna ang Cagayan na magkaroon po ng flooding bago kami. Kaya kung halimbawa may, may flooding na po sa Cagayan, ibig sabihin nun, eh, nagba-backflow na itong Cagayan River at susunod na yun po yung mga bayan na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. And then lastly, Attorney, kasi kagagaling lang nung ano, um, kahahagupit lang nung bagyong Julian.
Julian.
Oho.
Apo.
Kamusta na ho ba ang recovery efforts po sa Isabela?
Ma maayos naman po dahil hindi naman ganun kasama yung naging tama nung Julian dito po sa Isabela.
Mm-hmm. Okay. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, crop damage po ang naging major concern.
Mm-hmm.
Ah, nakarecover na rin po yung ibang mga farmers.
Ayun.
Nga lang, eh, eto na naman itong si Kristine.
Oho. Naku. Eto na naman. Oho.
Yung pong mga pananim, lalo na po yung palay, ang, yun po ang uh, vulnerable, yung palay.
Mm-hmm, mm-hmm.
Dahil nasa stage po sila ng kanilang paglaki, na kapag tinamaan po ng bagyo, eh, hindi po magkakaroon ng bigas na laman yung palay, hindi parang blanco, kumbaga.
Oo nga po. Mm-hmm. Yun. Yun nga po eh. Oho.
Tapos yung iba, madadapa yung, dadapa yung palay, oras na nalubog pa sa tubig yan, ay sira na.
Mm-hmm. Oho.
Although ang assessment po ng ating provincial agriculturist, eh, mga hanggang thirty percent po ang harvest loss.
Okay. Ma- malaki-laki pa rin ho.
Based doon po sa data ng PAGASA. Opo, opo.
Oho.
Malaki pa rin po yan. Malaking impact din po yan.
Mhm.
Pero wala.
Tsaka ramdam ho yan dito sa ano, Metro Manila, attorney.
Hindi po natin ma...
Yang, yang ramdam ho yan dito sa Metro Manila.
Alin po?
Pagka no, yung, oo, yung ani.
Ah, opo, opo. Dahil ang Isabela po ang isa sa mga major suppliers po ng bigas ng Metro Manila.
Opo, kaya nagtaasan ho yung presyo ng gulay, yan, gawa rin ho ng epekto ng nagdaang mga bagyo.
Tama. Tama po yan.
Mhm.
Eh, well, fact of life nga naman po kasi itong, itong bagyo at makikipagsapalaran din po ang ating mga magsasaka sa panahon.
Opo. Mhm.
Baka sakali makalusot. Mm-hmm. Pero, well, risk na rin po yan. Alam na nila po yung risk na yon.
Aha. Mhm. Pa- pero kami po ay mananalangin, kaisa niyo po kami, Attorney Foronda, ah, sa pagdarasal na sana ay hindi naman po matindi ang maging epekto ano po, ng Bagyong Kristine dyan po sa inyong lalawigan.
Salamat po. Salamat po.
Opo. Kami po ay makikipag-ugnayan from time to time, Attorney Foronda, kasi alam, opo, alam niyo naman si, Attor- si uh, Senator Francis Tol Tolentino, eh, mabilis rin po umaksyon pag may mga ganyang kinakailangang respondihan po na mga kababayan apektado ng kalamidad.
Ah, salamat po. Tawag lang po kayo. Abo, alam po namin yan. Alam po namin yan.
Mhm.
Salamat po sa kanya.
Opo. Salamat po, Attorney uh, Foronda.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Ang ating pong nakapanayam, si Attorney Constante Foronda Junior, ang namumuno ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Isabela.